Marahil natatandaan nyo pa ang anime na ito. At dahil sa ganda nito ay na-motivate tayo na gayahin kahit man lang ang logo nito. At sa pamamagitan ng obra nating saranggola ay ipapakita ko sa inyo na isa ako sa number one fans ng palabas na ito.
Green na yung buko at ako ngayon si Zoro.
Day one, nung gumawa tayo ng lining, medyo mahirap kasi mano-mano tayong nag-drawing para mapinturahan natin ang mga bawat linya. At dito naman, nang magsimula tayong magpintura. Puti lang muna kasi wala pa tayong ekstrang pintura.
Okay mga kalitar, bali dumating na yung pintura nating in-order. At eto na yon mga kalitar. Ayun mga kalitar. Eto na. Meron tayong color yellow, color blue mga kalitar. Meron din tayong color brown. So maumpisa na natin mga kalitar. At eto na mga kalitar yung saranggola nating tutuloy. Hindi pa, si, hindi pa kasi tapos mga kalitar, kaya ngayong araw matatapos na natin yung pintura niya. At syempre kailangan natin mga kalitar ng stand. Ito yung stand, ito ginagamit ng mga kalitar talaga sa pagpipainting o sa pagdodrawing mga kalitar. Ito yung ating paglalagyan ng saranggola para mapinturahan natin. Okay mga kalitar, bali naka-prepare na yung gagawin natin at uumpisahan na natin siyang pinturahan mga kalitar.
Hindi talaga madaling magpintura mga kalitar. Bawat pahid ng pintura, may kapalit na pangangawit, sakit ng likod, ngalay ng braso, at malalanghap mo pa ang hindi magandang amoy ng pintura.
Okay mga kalitar, hindi pa tayo nangangalahati sa ating ginagawa. Eh, pagod na ako mga kalitar. Kaya maya-maya natin tutuloy mga kalitar. Hmm. Puto mga kalitar. Mapapansin nyo mga kalitar, nagugusot yung plastic kapag bago yung pintura. Pero sa una lang yon mga kalitar kasi yung plas yung ating ginagamit na pintura, pag kumakapit dito, eh medyo mainit kaya nalulukot. Pero kapag natuyo na siya, papantay na ulit yan mga kalitar. Okay mga kalitar, bali sa sombrero naman tayo ngayon magkukulay. At kulay dilaw ang gagamitin natin mga kalitar. Kaya umpisa na natin mga kalitar. Okay mga kalitar, ayan. Malapit na tayong matapos sa pagkukulay natin mga kalitar. Konting-konti na lang yung ating kailangan pinturahan. Yun na lang sombrero niya mga kalitar at saka yung pinakalubid niya sa gilid na paikot. Ayan mga kalitar, konti na lang. Konting tiis na lang. Marahil may kakulangan pa mga kalitar sa ginagawa natin. So, ano nga ba yon mga kalitar? So, eto yon.
Bali kulang pa mga kalitar ng lubid ang ating ginagawang design. So yung walang kulay sa pabalat mga kalitar sa gilid ay lalagyan natin ng color brown na magsisilbing pinakalubid mga kalitar.
May napansin lang ako mga kalitar sa pinturang ginagamit natin. So yung brown na ginagamit natin mga kalitar, eh may lahok na tubig. So hindi ko alam kung paano nangyari yon. Pero may tubig talaga mga kalitar. Akala ko napatakan lang talaga mga kalitar, pero lahat nung pinturang dinaanan ng brown eh ganyan mga kalitar, may tubig siya. Hindi lang dyan mga kalitar. Dito rin mga kalitar. Oh. Ayan mga kalitar. Oh. So wala naman tayong extra brown, kaya yun na, lang, yun na rin lang yung gagamitin natin. Ay, tsura.
Ang alay. Alin gare?
Oo.
Bay, ulitin mo. Ayos lang masasabi ko talagang solido, napakaganda. At once na napatayog natin yan, hindi natin makikita kung talagang lilipad talaga siya o hindi. Pero sa design, wala kang masasabi talagang quality. The best.
Day four mga kalitar!
Day four mga kalitar, sa huling araw ng ating paggagawa ay inabutan pa tayo ng ulan.
Kung kailang malapit na talaga mga kalitar, eh saka umulan. Ayan mga kalitar yung nangyayari sa ating kapaligiran.
At ito rin yung dahilan nga pala mga kalitar kaya hindi natin agad matapos yung ating saranggola. Kung saan andito na tayo sa pinakamadaling parte. Nagagawa tayo ng palikpik ay saka pa lumarga yung ulan.
Gomo, gomo na!
So yo, what's up mga kalitar? Ayan, natapos na natin yung ating one piece kite. Hindi na natin siya paliliparin ngayon. Siguro sa next video, abangan nyo mga kalitar. Siyempre, follow nyo yung page ko at mag-subscribe kayo dito sa YouTube channel ko mga kalitar. Meron din ako sa TikTok mga kalitar, Kalitar twenty-one. So ayan mga kalitar yung saranggola natin. At sana nag-enjoy kayo mga kalitar.
Mahirap man at matagal ang bawat proseso, natapos din natin ito. At sana andyan pa din kayo sa pagpapalipad natin ng saranggolang ito. Salamat sa patuloy na pagsuporta nyo. Sana andito pa rin kayo hanggang huli ng ating gagawing video. At marami pa tayong gagawing mga content. Kaya isa lang ang masasabi ko sa inyo mga kalitar. Walang iwanan hanggang sa huli.
Once na napatayog natin yan, di natin makikita kung talagang lilipad talaga siya o hindi. Pero sa design, wala kang masasabi, talagang quality. The best.